Saglit lang po!
Kamangha-mangha, yan ang salita para sa ating pagdiriwang ng Santissima Trinidad sa linggong ito. Ano ba kamangha-mangha? E di ang Diyos, sabi nga ni Moises sa unang pagbasa, saan kayo nakakita o saan nyo naranasan na mismong Diyos nakipag-usap sa tao? O di ba? Kamangha-mangha yun. Ay nako. Kamangha-mangha, alam nyo, sa, sa Ebanghelyo, si Jesus. Ang Diyos makapangyarihan, pero binigay niya ang kapangyarihan niyan sa kanyang mga alagad na iniwan naman siya eh. Tumalikod sa kanya. Kamangha-mangha na sasabihin niya, dadalhin niyo ang pangalan namin. Magbinyag kayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ano pa mas kamangha-mangha? Eh di, di, pangalawang pagbasa. Tinawag daw tayo para ang Espiritong Banal mapasa atin. At tuloy ang tawag natin sa Diyos natin ay Ama, Abba, Father. O ano ba yon? Kamangha-mangha po itong ating kapistahan. Ang mas nakakamangha, eh kasali tayo. Sabi ng Diyos, tatlo kami. Sama kayo.